Ito na. Ito na ako na ito. O yan. Ito mapakwenta.
Do you know where you're going to?
Jokos tayo po. Ala. Hmm? Nakuha ko ito makanya.
One, two, three lang.
Sagad ko ni Pen.
Magsarili ka.
Control kesa no. Aron, nge ke binya daw sang kasana.
Mm-mm.
Hmm. Kasagad-sagad kay kasi. Ay, ko niya ko. Anak ng tipaklong.
Ang one eh.
Ali, i-control kaya sa ano, Kenny, oh.
Alting niyang joker. Ay.
Uli nga tikong joker, kakal
forty lang.
Ay, hindi ko na mene. Kaya ko nila ko na.
Kata na karal kareta. Ako lang, wala ginastos ko na. Ini na.
Ako, wait lang.
Ano na biniyang bara. Sila kakaputol. Ocho, ay ito. Karnami ka kapatid siya. Hmm, sige. Kakababa na. Pala ka rin. Hmm. Anak ng iping magpaaya pala ka rin.
Magpakodak yan eh.
Ayaw niya eh. Binibigay ko nga sa...
Sulta size ko po, magpulo.
Ay, oo nga, sayang. Dapat binigay mo agad.
Eh, siyempre, yung puro.
Pag naman kaya.
Kunin ko na.
Eh, linog tuloy yung size mo.
Wapi. Pero ko siya, nila puro. Anak ng beteng. Tambak na pala.
<laughs> Bala mo kaya eh. Magpayobray.
Magpayobra yata. Tate, tunggal-tunggal naman yung binili mo.
Eh, paano makapag-draw?
Lala pa kanya.
Anim.
Kanya ba to?
Kay Inday.
Oh, ito.
Kaya Burilla.
And I will always love you.
Sabi ko kay Maria.
Ay, tres na lang. Draw na ako.
Sige.
Draw ka na.
Hindi matatakot. <laughs>
Tapon ko na. Ang tagal eh.
Mm.
Kene.
Mm-mm. Kinontrol.
Hmm?
Wow, kuha pa. Hindi ko pa nakuha yun.
Ocho. Ay, Joya. Alam mo ko barao.
Mm.
Patse mi pare sa nitang kinsi, may sambot na
Ah, puro mo.
Ah, nakapares pala yung queen.
ko.
Oh, wala.
Wapi.
Ay, nakamapuro ka na.
Papares ko kin Joker. Alala ang puro basta.
Hindi, wala sa'yo na kay ano, kay
Tsaka ako,
Ah?
madam.
sinapo kepin talagang ikot.
Sinapaw niya, ikaw talaga.
Oo, no, Carla Miras retang alukon dyan.
Hmm? Tatlo nga, iba-iba yung ginalawan.
Ay, oo nga. Oh. Buo na.
So, kung rin Joker, eh, magpares mo, hindi parisan.
Buo na siya.
Queen, eh. Oh, yun, Jack.
Sandali na lang.
Dali yun.
Eh, wala akong bahay.
Oh,
Sariling sikap eh.
Pagkabugbo ay. Ay, ay.
Sige, rak sila ba? O, sa gasa.
Ay, eh, pamumit.
Hmm?
<laughs>
Oh, up twenty mo. Ayo kaya di na pa mo.
thirty na.
Oh.
Iyak sila banda ko.
Ay, ako ako doon sila ba? Sila ba na po?
Quadro ya. Ali ko nang kesa na reverse siya.
Anya pala ibig sa mami. <laughs>
Oo. Ali reverse kesa na.
Anya pala ibig sa mami, anya pala kwadro.
Oo. O, quits ka tane. O, ikaw.
Wait.
O, magkano?
seventy.
seventy.
Bali, fourteen.
Kamu.
Ay, sa akin, baboy na malaki. Kalahati pa lang. Two years na yata yun. Ano ko?
Pati ng twenty kareta.
Ah?
Pero saan kaya ka?
Halita kayo. Dito ka na ako, four five lang mo, kalatina ito tulong kong panulo. Kaya ang pilaw ng panulo tin kaya.
O salo mo niya ten thousand ta ka na, wala bubulat.
Hmm.
O bakit? Sila ako sasaling na tayo.
<laughs>
Ito kaya makanya niya, ito ka na, makanya katas.
Oh, nang bigyan kita na.
Mas pwede naman, makanya niya din naman.
Makapakaitang kiki, meron natin tim-tim ng mga iyo.
<laughs> Talagang miniscrew kayo, bata bagutat eh.
Makapakaiyo.
Nagbukla yalalaw.
Natin, makapakaiyo.
Yung sa akin, mahirap bunot, mahirap bi mahirap
May makapaka, makatornilyo yalalaw.
Kulang na, makatornilyo yalalaw.
bitbitin, mabigat eh. Nagtipid na naman siya nang.
Wapin eh.
Bakit na mabawas yung bara?
Nag-aano siya, nag-iiba siya ng ano.
Nag-iiba siya ng aliwaya pa itang.
Oo, baka yung banduro.
Tingnan tsinelas ko.
Hmm. Ay, di ako pangatro. Ito pala dito mo draw yari, no? O yan, ako na pangatro yun. Ay, hindi ako mag-draw yun. Hindi ako mag-draw ba?
Eh di wag.
Atin niyang kain, atin niyang...
Tumino pa kaya. Draw na isa.
Ay, ito pala yun.
Ano pa yun? Kuya Torre.
<laughs> Aray ko!
At siya, totoo yan.
Sambu. Subukan, may bago nga ba? <laughs>
Ay ka dyan.
Ay, yan eh. Eh, kaya pinabiyay-biyay yan eh.
Na.
O yan, pa-checking one yan.
Tiga pa palang Jack.
Oo eh, mapansin draw ko.
Ako si kaya yan. O!
<laughs>
Nervyos yan, yan.
Oh, ali, bisa ako mag-draw,
Ay, bebe,
Na ano ako sa
bisa ako kali.
draw.
kanila, natawa talaga ako.
Ay?
Ang draw kailangan siya.
Gusto mo pakita ko yung dalawa kong bahay, oh. <laughs>
Tutungi ko kasi. Ito, may ako ay pa rin.
Buri ko na pinidronan, dinoneng mikakunot.
O siya na lang, hayaan mo na siya.
Pilan la rin?
Total, mami tamit na.
O,
<laughs>
Wapin niya natin yun.
apin eh.
Yapin mo. Hey!
Meto.
Lamit. Sa pawang kita.
Ba't ka nagtatanong kung hindi mo kaya?
Hindi mo eh.
Manahimik ka na dyan.
Ay, makabawas siya ito.
May queen ka pa.
Ako nga rin, kung karakal do.
No to. Kaya nga may queen ka pa, tapos mag-draw ka.
Uri kasi ito.
Sinapo niya pingalas.
Alas siyete, ano nga ba may bangalas ka niyan?
Alayang kaya, be. Alayang kaya.
Oh, tago ko muna to sa is.
Tsaka dyan yung puro ko, eh.
Maya pang ekinog si.
Yapin niya. Yes.
Ten joker eh.
Oo, ako na, tacho eh.
Tuntua sa gala.
Ah, bago no.
<laughs> Gawin kwatro. Eh, di burin
Nadagdagan.
Ah, bago na eh.
diretso, ah, katalik na. Biya mo na eh.
Walang pakiramdaman. Grabe kayo.
Biya mo na eh. Eh, katalik
Dapat
Nano na biye ko,
talaga.
yata ako na G.
oh.
Hmm? Draw ko na eh. O, bisa.
Katatanda.
Layo. <laughs> Kaya katalik talang.
Ayun, nasa dulo ng walang hanggan.
Ala.
Ilan cards mo?
<laughs> Walo, ay, pito.
Metong nemo kasi.
Oo.
O, sige, Lina.
<laughs>
Ilan ka po?
Dos.
Siyete pa ako.
Dos niya.
Isa na lang cards ko.
Baka joker eh.
Landing kami draw sagot mo eh. <laughs>
Oh.
Nino, ka.
Pilang kapatid?
Paboran na yan.
Ah, matos siya pala itintin eh.
Kanino hits ka ko?
Siyete na lang.
twenty.
Yung sa
At yung kaya, at yung kaya
sixty.
isinihintay ko.
siyete.
sixty.
Ole ka bago ni sais. Kaya bula. <laughs> Lamaya ka mag.
sixty.
Ah. <laughs>
Nino.
Ay, ta.
Ano, tingnan. Lalo niya pa yung panubsento ko.
Sandali na lang.
O, Su. Kunin ko na kaya.
Mapanakit.
Sarado siya yun. Medyo.
Mm.
King.
Wala.
Yes. Draw ka
Totoo yan.
Tayo na nga na.
Ay, ay, nakabili.
O, pipirmis kaya ba to?
Pwede na sana din eh.
Hindi marit ang kain na yan. Ano, isang lumpiang prito.
Tingka.
Tamalis.
Pass. <laughs> Pass sa lumpiang prito.
Ay, upas na ito.
Pass nga.
Ay, eh, mataw yan.
<laughs> Gusto ko lang yung kay Buwa.
Mataw ya.
Karalop na. <laughs> Oh.
Oh, dano pa yan naman.
Ay! Laging kayo!
Okay, pamibiro ng disilab na kami.
Second place na eh.
Na?
May bahay ako.
Iko, dan disilab.
Grabe ka naman.
Ag natin yung bale.
Ikaw lang yung wala. Huwag ka naman nandadamay.
Ali, kwadro ko. Buri ko rin na.
<laughs> Hindi ko makita.
Ako, ako yata magkabale. Uli nga di ko nga doon joker ah. Sabi ko, sandali na lang.
Ay, ito na, pag na ko. Parang tawag sa'yo ng picture.
Aray nako. Okay, sakit. Oh, magpasin.
Hmm, wala. Singko yan naman. <laughs> Ano mo, bagutan eh.
Oh.
Magbali ako pa.
Makanyal.
Pala tarata na lang.
Sino ba nagbalasa?
<laughs> Ugsi bagot.
Ang pangit talagang bumalasa ni Nina.
<laughs> Makanyan la.
Tapong bunot. Eh, lamang kinimot.
Mm-hmm. Oh. Say siya naman eh.
Ay! Ano nasa kwatro. Ito, wala mo rin balatong.
Mm-hmm.
<laughs> Siya migbali, wala rin balatong.
Aray nako. Ay, sabi niya. Siya ko niya niya.
Na ito.
Wala na nga bihin ano nga yan.
Ala, coba. Oh, yan sa gas.
Anak lang. Oh, bigay ko na nga.
O sige, magpalas mo pa.
Ah, ako na eh. Kanina pa niya gusto yun eh. Kaya ayaw akong ibigay.
Ay, katali mo pala. <laughs>
<laughs> Ay, naku.
Kilala ko.
Lima.
Lima.
Wala yun, wala akong cheese.
Magot na para sa kulihin. Draw ko niya sana.
Just na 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 naman.
Mm.
Sige, sige, open mo na.
Ganito.
Sa poya kayo.
Tapos, <laughs> gawa, matas ko po.
Oh.
Ikatin.
Matas ko po.
twenty ko.
Ay, masambot yung beta. Ba't siya tinuklo ko singko minsan ko.
Okay ako ano.
Ikaw, malo.
Ika, pilang ka? O sige, laban ko na eh.
Mahal pang tinuro ko niya.
Tres yan eh.
Singko ko po, a kwatro ko po.
twenty mo. twenty mo.
Ito na mo twenty.
thirty nga dapat, oh.
Nung dinro kaya ka na ako.
Oo. Ano? Ah, baka gutom siya kumain muna.
Mm-hmm. Jeez.
Sandali na yan.
Nakalabis ang paugsa ito.
Oo.
Pala mo ito.
Pobre.
Wala ka
Pobre. Kaya magtira.
Joker ya kata, oras na mo.
Draw na yun.
Pumigdraw ka pin.
twenty-two. Alina?
Wala na ka mang bali. O sige na mo.
Kwadro ko pin eh.
Pilan? Pilan ka?
Dose.
O, alam mo na,
Dosi.
Hmm.
masambot ko.
Ka kababa ako barat.
Kahit ako din, oh. Baba lang. Ano pang il-
Kung binigay,
Oh.
Ilan ka pa?
tatapon niya yung ano, ay wala.
Oh, yan.
nineteen?
Oo. Kay dosi, tala ko mo ito, seven.
seven.
thirty-five, ito seven.
thirty-five. sixty-five, seventy-five, eighty-five.
eighty-five.
Mm-mm, eighty-five.
Kana ko, kids katamo na eh. Basta stay yamo itang dinalan eh.
eighty-five. Mm. Tingnan five.
Quadro, thirty, madam.
Pati pas. Ano ito mas laki?
Skirt.
Ano ito?
All day.
Ano ito?
Ano ba ito, ba't ganyan?
Kwenta lang. Namin nagsenyo. <laughs>
Sa kanya na ka na eh. Ah.
May bug na pagibutan.
Magka-nervous yan eh.
Kaya siguro kalaban niya nagsinyo.
Ali. O yan, o, kaya ano.
Oo, matuto.
Ako na yan, pigil-pigilan ko eh.
Siyete, subo mo.
Sandali na lang.
Hmm,
Mag-draw na
O yan, totoo.
saya-saya, oh. Nakatipid kayo.
Mag-draw ko nga sana eh.
Makita Diyos yung binye
Nakatipid kayo.
Kung ano naman din joker.
Oo.
Seventy. So, ayan po. Marami. Chit, chit, chit.
Salog na mo eh. O yan po ito kaya kaya ba? Ang sabi mo.
<laughs>
<laughs> Ay, napakayayapin.
Kaya yapi. Maalala ko mag-draw kanyan.
Yan ang mga pili.
Atin lang ito.
Ano, menos yun. Menos gastos.
Mali. Wala akong sarado niya.
Shit.
Niya pa pala. Niya pa pala yung otso.
Shit. Yes, diba?
Mhm, katsena mo.
Wapen. Ito, bebe kita siete na.
Oh, tagi ka ni.
<laughs>
Tapos niya ako nito, mga dinro ko niya. O sige, kaya oras na ako.
Ito na yung cards. O sige, two K na ako. Gakadwala ko.
O, tuki na ako rin.
Alas.
two K ako na.
Seven na.
Kinuha kita papalagay ko
Oo, dos ko po.
Niya ako rin, dos ko pa.
<laughs> Ang dahil parte na rin kaya pala.
Da, binya ko itang, itang dos, tinagang kitang siyete.
Six, seven, eight,
O di mares ba, kanya ay bagutang kay siyete, tumongit ko eh. Sabi ko, ah, bebe, kaya pa yung
twelve.
Hindi,
siyete.
Nan dos.
magdodraw na yan to.
Dos sa flower. Magdraw na.
O, siyete ya, mares ba, kaya siyete ko. O, na may pababa ko.
Dos sa flower, hindi mo.
Ah.
Itang dos sa mitagan ka na tabal, na niyan dos ito.
Eh, ako na magkuha na dito. Otso na ako.
Kuwape.
Mag-draw na ako ng buri ko to. Otso na.
Eto na ako rin bara, ng dos siya. Isa sa ko.
Ayun, hindi na ko
Ay, at kinuha kaya pa ito.
Saan?
Teme ako na. Dami oh, di ba baraka na?
Uy, kaya nga.
Sandali na lang.
Ano to?
Every time I touch you.
Ang hirap at ang hirap. Sige.
Hmm, tiya ka na, may
Hindi, sayang dun. Hintayin ko sana.
Sa ko, pinuto mo na eh.
Ano na eh.
Kaya pala na binigyan mo din eh. Try sa kang kanito, no sasab.
Ah, try yan.
Wait lang ha.
Ay, katabara. Mura na.
Kumpleto no rin. Kinuha kaya mo.
Ay,
Hmm, may pa-ocho ya.
ah, bagot kayo pa, Joe.
Sana masana.
Singit ito.
Singit, kapilan sila po.
Sayang, kalalim na, no? Talaga swerte ang bago.
Ay, tana naman. Ay, kaya pinabiyabiyay tan tres, kwatro.
Eh mo na yung sinapo. Mig-draw na sana.
Wala, bagot ke.
O, dos ko po. Pilang kawari?
At saka, ikit ke
Dos na ako mo rin, oh.
Ah, wa pala, sabako.
sarado yun.
Oo, dati mo na yung sinapo.
<laughs> Mag-draw.
Oh, sige, sige, sige.
Sinali ang asan? Itang pasali mo yak sinali.
Oo, ka ng bunak.
Kasi Unyap na, wala siguro.
Ay, siguro four, five, six, seven.
Kanya po ya papinta nueve. Sabi ko, hindi ko na.
Katsaba, king paningita yung swerte.
Sana alime.
Hmm, kaya kaya baga kay swerte.
Batang hirap.
Quatro na lang.
Sige natin kung
Hmm, tres.
Ba, eh, eh, draw me, ha? Swerte, babalik ko. Sino miras kaya?
Sige natin, ugse ako na eh.
Anong ko rin? Eh, ko type ranchoan.
Kaya pa mo na ugse-ugse.
Oh.
Bato ko ba?
Kabalo. Alam ko, kalalang sa Joan.
Pila ka pa mo kanita, bisa na ako mo mag-drop nga ugse kita.
Ganda. She, sais! Isa na lang yung cards ko.
Ay, mga butas-butas.
<laughs>
Royal, along alas. Ocho, subong.
Ay, thank you.
Subong niya, pinjoan kasi ni siya.
<laughs>
Ay,
Juice!
Oh, yes, subo.
Tatampit ko.
ay, masila ni Joanne. Ben, one, two, three, may pilitan lang.
Draw na hindi.
Kaya mo ito.
Makanya na rin yung kalaban ko. Mamata ako rin.
<laughs>
O, sarado mo na.
Orkestra. Oh.
Sige na, draw ko na.
Sige.
Okay ka.
Oh.
Katorsi.
Chess.
Nandin Jess ka rin.
Oh.
Ah, kami ni Bayo.
<laughs> Totongi ko.
Ay.
Oh, metong mo ka rin, oh.
Ari, panya po okay tayo eh.
Oh, totongi ka rin eh.
Tanabi.